So guys, basketball lang sana yung pupuntahan natin dito. Tapos meron nag-aaya sa atin na funny to funny daw. Boss, pakita mo nga yung funny mo. Pakita mo yung funny nyo. Taas ng matches. Sigurado ka, boss, lalabanan mo ko funny to funny?
Testing lang, boss.
5 kills to win.
Kay Idol.
5 kills to win lang kami, guys. Hindi ko sigurado, guys, kung mananalo tayo dahil nga matagal tayo nag-quit sa funny. Halos 9 months tayo hindi nag-funny. Since naalala nyo naman yung nag-1v1 kami ni Jastro. Mga ilang taon ka na ba nagpa-funny?
6 years.
So legit nga. Metropolitan. Medyo mahirap mag-metropolitan ha. So idol, ano bang rules ang gusto mo?
No push, no invade, no rose gold, no ano, defense item.
All map, no defense item, no emo, no rose gold. Since yung old account natin guys, meron pa natitirang diamond na 4,100. Kapag manalo siya, bibigyan natin ng epic skin na kung anong gusto niya or lightborn, basta giftable ha.
Opo, malakas po yan.
Hindi na siya nakapag-aral dahil lang sa Fanny.
Ah, hindi na nakapag-aral dahil sa pan.
Malakas yan,
64 star siya, tapos ako epic. <laughs> Hindi rin kompleto yung emblem natin guys. Level 50 pa lang yung assassin natin.
So yung sa unang sagupaan nga namin, eh pakiramdaman lang muna. Halos muntikan na rin tayo doon at hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Parehas na kaming level 7 dito at sinubukan ko na ako yung mauna at yun muntikan na siya kaso lang nakaligtas pa. So yung after nga namin mag level 8 ay muli kami nagkita at dito ay nakachamba nga tayo sa kanya.
Ay, hindi yan ha. Hindi yan record ha. Hindi yan record ha.
At yung sa pangalawang pagkikita nga namin dito ay medyo nakapanya na yung sitwasyon at dito ay napitas nga tayo.
Sky Piercer, di ko pa sigurado tong Sky Piercer na to ah.
Ano ni ano, ni official Mikasa?
So narinig nyo naman guys na build daw ni Official Mikasa yung Sky Piercer. At eto na rin yung pangatlo naming pagkikita at hinabol ko talaga siya dito ah. Eh ang kaso lang yun nagkamali nga siya tas nagkamali din ako yun nakachamba nga tayo. Eto nga yung medyo mahirap sa pani kapag medyo may kasikipan pero sinundan ko siya dito ah.
Show lang ako dito ah, show lang ako.
Ang magandang ginawa natin dito guys, tayo 2 cable samantalang siya 1 cable lang ginamit niya. At eto na rin yung mga pagkakataon na medyo nakampante tayo dito. Sa totoo lang talaga guys, eh medyo nag-show up nga tayo sa kanya. Samantalang siya ay binabalik-balikan nga tayo dito. Pero dito nagulat siya, muntikan na natin siyang mapitas. Pero ayun nga, medyo delikado talaga tayo kapag tayo nga ay yung nagpapakita sa mapa.
Ilang show up lang, may blue buff ka.
Kaya nabigla tayo dito eh napakamot pa nga tayo, akala ko nga makakaligtas pa eh.
Yun lang. Okay, nagkamali ako dun ah. So naka-Hunter Strike na siya. Hunter Strike, Malefic Roar.
So parehas na nga kaming level 15 dito at nagulat na naman tayo dahil tayo ngayon nagpapakita lagi sa mapa at Buti na nga lang din kamo, hindi nga masyadong gumana. So yung pagkabalik nga natin, eh tayo naman yung sumubok na nagumanti sa kanya. Sobra talaga akong nanghihinayang dito, nagkakamali lang talaga. So dito nga, eh medyo nakita ko na yung mga weakness niya. Kaya dito, eh medyo mas pinili ko sa mga masisikip na lugar. Nauna nga siyang nag-ultimate dito at kinain talaga natin yung damage. Pero yung ako naman yung bumawi, ayun. Medyo kakaiba yung build ko ngayon at hindi tayo gumagaya sa kanya. So yung medyo dumami na nga yung pera natin ay naisipan kong ibenta yung Heptaseas at sinundan ko pa ng isang BOD. Experiment lang to guys ha, wag na wag nyong gagayahin. So eto na nga yung kahuli-hulihang sagupaan namin. Isang maling galaw ko lang talaga dito ay pigtas tayo. Pero mag-iingat din siya sa gagawin natin dahil nakatatlong BOD nga tayo.
Ah, may shoutout ka pala.
Shoutout kasi yan!
Ha?
Shoutout kasi yan, puro malalakas.
Okay, thank you ah. Ingat kayo, ingat kayo ah. Oh, bawi, bawi next time ah, bawi.
Okay, sige, next
So yun guys, 5 wins to kill lang kasi kami. So kahit hindi na tapusin yung laro, okay na. Nadali na natin sa tatlong BOD.
Ako naman.
Pang ano lang yan, pang professional lang yan. So sa mga hindi pa naka-follow sa akin guys, syempre kailangan naka-follow muna. Sa mga gusto makalaban ako. Salamat, thank you.